Flashback.
Hello mga kamukbang. So panibagong vlog natin mga kamukbang. So mayroon kasing nag-request mga kamukbang. So magbabalat tayo ng uh, nyog gamit ang ngipin. So babalatan natin yung nyog mga kamukbang gamit ang ngipin. So maghahanap tayo ng buko mga kamukbang. Ayan, nandito kami sa beach. Ayan mga kamukbang yung dagat.
Kaso hindi tayo marunong mag
So andito yung mga nyog mga kamukbang. So kasi since na si Boy Mukbangers ay nagbabalat ng buko gamit ang ngipin. So mayroong nag-request dun mga kamukbang na magbabalat tayo ng buko gamit ang ngipin. Kaya pagbibigyan natin ng request mga kamukbang. So ito yung mga friend natin dito mga lods. Ayan. Sige, kaway muna kayo idol.
Shout out sa Shout out sa iyo,
Saya yung mga idol natin dito mga kamukbang.
mga idol.
Na Maguindanao ka no po?
Yes.
Ayan, mga Maguindanao. Shout out sa mga Maguindanao nyo ba?
Shout out sa mga mga muro dyan.
Shout out sa Salcano. Ayan. Ayan mga kamukbang. So hanap tayo ng nyog mga kamukbang. So babalatan natin gamit ang ating ngipin.
Let's go.
Ayan, to mga kamukbang. Andito nakakita tayo mga kamukbang. Ayan. Ayan yung nyog nakita natin. Ayan yung mga puno mga kamukbang. Oh. So nakikita natin, ay ito yung nyog nakita natin mga kamukbang. Oh. Babalatan natin doon mga kamukbang. So abangan nyo mga kamukbang yung vlog natin. Ayan guys, uh, gusto kasi nilang makita ng personal daw eh. Ayan, gusto nilang makita ng personal na paano babalatan ni Boy Mukbangers yung buko. So gusto nilang makita mga guys. So pagbibigyan natin yung ating mga viewers dito. Ayan, pagbibigyan natin sila mga kamukbang na gusto nilang makita ni makita na personal na babalatan ni Boy Mukbangers yung uh, buko mga kamukbang. Kaya pagbibigyan natin sila mga kamukbang. Ha? Ayan, salamat sa lahat ng aking mga silent supporter dyan, sa mga uh, subscriber ko, sa mga members ko. I love you sa inyong lahat mga kamukbang. Maraming maraming salamat sa inyong patuloy na support sa aking YouTube channel. Ayan, sa mga bago pa lang, huwag kalimutan paki-subscribe yung ating channel, Boy Mukbangers zero two, at paki-hit na rin ang notification bell para kayo updated sa mga susunod nating vlog mga kamukbang. Ayan, maraming salamat at pwede nyo rin puntahan aking page sa page F B, sa Facebook. Ayan mga kamukbang, Kapets Dan T V. Ayan, pwede nyo puntahan mga kamukbang. So ayan, uh, huwag natin patagalin mga kamukbang. So babalatan natin yung nyog gamit ang ngipin. Dahil gusto lang makita yung ating mga viewers. Ayan yung ating mga viewers. So okay, let's go.
A few moments later.
So ito mga kamukbang, yung gusto lang makita ng personal mga kamukbang. So siyempre pakita natin yung
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay.
mga viewers tayo, yung mga viewers natin.
Ayan, gusto lang makita ng personal paano babalatan ni Boy Mukbangers yung buko mga kamukbang. Nagamit yung buko. Ayan, shoutout muna sa, ayan. Kaway muna tayo mga lods. Ayan.
Hi!
Ayan mga lods natin.
Shout out kay Por.
Ayan, so siyempre wag natin patagalin mga kamukbang. Babalatan natin gamit ang ngipin.
Babalatan nga. Mga pagkanuan. Ako babalatan yung mga pagkanami na. Grabe. Grabe. Ibang klase.
So matigas ito mga kamukbang dahil mayroon nag-request mga kamukbang. Pagbibigyan natin yung mga viewers natin mga kamukbang.
Grabe, galing, galing, galing. May pambato kami, ampal.
Grabe ba?
Iba yung share ninyo. Dahil dyan, nag-subscribe ka sa amin.
Subscribe na yan, subscribe na.
How many?
So ayan mga lods. So ayan, kaway muna tayo mga lods.